Charan! Mga bossing, mga titos, titas, sisikoy, best friend, ka-reels. Uy, si Tiger. Daddy. Oh my God, Daddy Tiger, don't! Please. Dito ko po nilagay. Diyan sa corner table. At improvise ulit, D I Y. Ito yung hindi ko kasi tinapon iyan. Eh, gustong itapon ni Amo noon. Pero sabi ko, baka magagamit ko in the future. Ayan. Na-solve na yung problema ko sa ano na naman. Sa vase. Vase. O kaya vase. Flower vase. Flower vase. Vase daw, sabi ng ano, sa, sa ibang lugar, vase. Sa atin naman, vase. Wala tayong, oh my God, tiger. Please. Sinisira mo naman ang magandang ano. Maganda yung bulaklak. Kaya lang ewan ko mga bossing, mga titos, titas, sisikoy. Please comments down below. <laughs> Sabay ganun. Kung okay ba ang ginawa ko. Mga sisikoy, mga kapatid, mga kapanalig sa YouTube. <laughs> Yan, ang improvise na ano, na flower pot, flower vase. Yan, dyan ko nilagay. Dyan, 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 dyan. Dyan, dyan. Yan. Maganda yung bulaklak. Parang plastic pero real. It's real. Nakalimutan ko kung anong pangalan nito. Search ko pa kung anong pangalan. Maganda. Nagagandahan ako sa bulaklak. Eh, si Lola, basta na lang bumili. Bahala daw akong mag-ayos na. Bahala na daw ako. Yan. Kaya naging bahala na. So, bahala na talaga. Yan. Sana ma-appreciate nila yung ginawa ko. Mga sisikoy. Yun. Inaakyat ng mga pusa. Ito si Lemon. Lemon. Ito naman, wisik-wisikan ko na, isprayan ko na lang ng tubig. Uh, ita-transplant ko after Chinese New Year. Ayan. After Chinese New Year o kaya ibang makabili ako ng ano, paso na talagang para sa halaman. Ito mga sisikoy ang aking breaking news. <laughs> Isang breaking news. Yan. Happy weekends everyone. Today is Saturday. Tomorrow is Sunday. Weekends. Happy Family Day sa mga kasama, kasama ang kanilang mga pamilya.
Mm-hmm. Sunday is family day, friends day. Ganun. Bukas is Sunday. Happy Friends Day, Happy Family Day sa mga kasakasama ang kanilang mga pamilya. Pero kaming karamihan sa atin mga O F W, malayo tayo sa ating mga pamilya. So, laban lang. Tuloy ang buhay. Yan ang mga kuting ko. Gusto nila yung bulaklak, na amaze sila sa bulaklak. Ayan. Ayan, yan, yan, yan si Fafa. Naku po, naku po, huwag niyo namang guluhin. See you next time mga bossing, mga sisi loves. Mga, oh my God, oh my God, what happened? Mga sisi koy.